O ito kapatid, meron akong sili, organiko ang pamamaraan. Siguradong safe. At itong sili na ito ay napakahalaga. Mayroong 7 benepisyo na maipagkakaloob sa atin ng siling ito. Panoorin natin.
Mayroong 7 benepisyo ng sili. Pinapalakas ang metabolismo, binabawasan ang pamamaga, pinapababa ang presyon ng dugo, nagpapabuti ng panunaw, pinapalakas ang kaligtasan sa sakit, binabawasan ang pananakit, nagpapabuti sa kalusugan ng puso. Yan ang benepisyo ng sili. Kaya magtanim tayo ng sili sa likod ng ating bahay upang mayroon tayong gagamitin at hindi na tayo kailangang bumili pa sa tindahan para siguradong organiko ang nagawang pamamaraan. AgriKa?
Trabaho na!
Okay, magtanim ka na.